At katulad ng inasahan, dinumog siya ng media. Pero si Janine, poised na poised pa rin. Mula airport, nagkaroon ng press con kung saan ibinahagi niya ang kanyang karanasan sa Miss Universe.
Nung in-announce, okay na naman ako. Parang happy pa rin kasi malayo na rin naman yun eh. Parang happy na ako nung sinabi and thankful na rin, di ba?
Hindi raw inasahan ni Janine na tatanghalin siya bilang isa sa pinakamagandang babae sa mundo.
Siyempre noon, hindi. <laughs> Kasi very ano ako noon eh. Hindi ako nag-makeup masyado noon eh. Siyempre hindi noon. Pero nung medyo napasok na ako sa Miss U, yan, sabi ko, ah, may tsura naman pala ako. <laughs>
Kung si Miss Universe third runner-up Shamcey Supsup may tsunami walk, si Janine naman may makamandag na cobra walk. Para sa maraming Pilipino na nakapanood ng Miss Universe, si Janine ang dapat na nakakuha ng korona, lalo pat mahusay ang kanyang pagsagot sa Q and A.
As an international ambassador, do you believe that speaking English is prerequisite to be Miss Universe?
For me, being Miss Universe is not just knowing how to speak a specific language. It's being able to influence and inspire other people. So whatever language you have, as long as your heart is to serve and you have a strong mind to show to people, then you can be Miss Universe.
Sayang naman. Sabi kong gano'n na hindi na naman tayo ang nanalo.
Pero okay na rin yun. Okay na yun kasi di ba? At least napasok siya sa runner-up.
Siguro meron pa rin, meron silang favoritism.
Happy na rin, importante pasok yung Philippines. Importante yun.
Nireview daw ni Janine ang Q and A ng Miss Universe at masaya raw siya sa kanyang naging sagot.
Nagbasa talaga ako ng mga, mga notes ko dati. Tapos yun, nag-prepare din ako na, kunyari, for this category, ano, uh, nasasagot. Parang ganun. Kaya medyo ready.
Hindi man niya naiuwi ang mailap na Miss Universe crown na apat na dekada nang hindi napapasakamay ng mga Pilipina, hindi maitatanggi, malaking karangalan pa rin ang kanyang dinala para sa Pilipinas. Dito sa Orion, Bataan, ipinanganak at lumaki si Janine. Kaliwat kanan nga ngayon ang mga tarpaulin dito bilang pagbati sa kanyang tagumpay. Ayon sa high school classmate ni Janine na si Anthony, dahil matangkad at morena si Janine, stand out daw talaga ang beauty nito. Gayunman, mapagkakamalan din daw noon na ito'y tomboy.
Talagang papasok siya, naka-ponytail lang, tas naka-uniform, tas yung normal na schoolgirl.
Tapos, hindi siya maayos sa mukha. Talagang papasok siya plain. Kunwari, nagpulbos lang. Hindi mo siya kakikitaan na pwede panlaban sa pageant. Pero, pag tinignan mo talaga siya, matangkad siya, morena, maganda. Talaga pwede siya panlaban, pero talagang wala sa personality niya na lalaban siya.
Marami rin daw silang masasayang alaala ni Janine dito sa Bataan. Hanggang napansin daw ng kanilang mga guro, malaki ang pagkakahawig ni Janine kay Miriam Quiambao na naging first runner-up din ng Miss Universe taong nineteen ninety-nine. Si Miriam natutuwa sa pagkukumparang ito.
Actually, mas kabado pag tinatanong ka ng questions eh, kasi hindi mo alam kung ano yung mm-hmm. ibibigay sa'yo and then you have to think on your feet in order to answer properly. Kung manalo, manalo. Kung, kung hindi, okay na rin.
Dahil nga kahawig ni Miriam Quiambao, si Janine naengganyo ng sumali sa mga beauty contest sa kanilang campus. Beauty and brain si Janine. Salutatorian, nung high school, mahilig din daw makipagdebate. Kaya naman alam ng mga tiga rito na mamaniin lang niya ang Q and A sa Miss Universe.
Minsan sa bahay nila, nag-uusap sila ni mami niya sa kanya ate niya. Talagang once na nanonood sila ng current events, talagang nagdedebate sila na lahat sila may opinion na i- i-defense niya yung side niya na ganito dapat yan ni mami, ganyan, ganyan. Sa, sa ate niya. Kaya talagang makikita mo na marami siyang alam.